Namitas ako ng bignay at pati nga mga kabuti ay hindi nakaligtas sa amin, uloy at mabolo at iba pang mga prutas din sa aming probinsya. Kaya naman samahan niyo ako for today's video. Panay na talaga ang ulan din sa amin kaya buti na lang at pinagbigyan pa rin ako ngayong araw at anong dami nga naming apuntahan na naman. Kaya habang hindi pa bumabagsak ang ulan ay binalikan na nga agad namin aring bignay. Mahigit isang linggo na nga yata ang nakalipas nung unang punta ko dito at karamihan pa talaga nun eh hilaw pa. Halos kulay pula na nga lahat ngayon at pahinog pa lang talaga ang karamihan. Pero marami na rin kaming kulay black na nakikita at nakukuha kasi kung iintayin pa rin namin daw na maghinugan ang lahat ng to, eh baka hindi na namin maabutan at wala na kaming makuha. Kasi kung hindi nalalaglag, eh kinakain lang daw talaga ng ibon. Kapag nga nasasagi namin yung mga bunga, eh nalalaglag na rin talaga. Pinipili nga namin kuhanin dito eh yung mga kulay black na kasi yung mapupula pa eh medyo maasim pa rin talaga yun. Tatlo nga pala kaming namimitas dyan kaya mabilis kaming nakadami at katabi nga rin lang ng puno ng bignay aring sagingan eh nakakita naman kami ng kabuti at ngayon lang talaga ako nakakita ng ganari kalaki. At dahil maaga pa to kaya fresh pa talaga sila. Nung bata pa talaga kami eh mahilig na talaga kami mga buti nun pero ngayon lang talaga ako nakakita ng ganito kalaki. Napansin nga namin aring uloy na nalaglag na at dahil nga sobrang bango din talaga nito kapag hinog na kaya malalaman mo talaga kapag meron ng hinog sa puno. Pero aring dalawa nga naming nakuha ay ilang araw na yatang nalaglag kaya nabulok na lang. Hindi nga wari-ari yung naaamoy namin kung hindi yung nasa puno pa at dahil medyo maliit rin lang naman aring puno ng uloy kaya medyo madali rin lang akyatin. At hindi pa man din namin nakukuha eh may nalaglag na agad na isang bunga. Ito na nga siguro yung naaamoy namin. Sayang nga at sobrang hinog na talaga kaya pati mga buto ay nagtanggalan na rin. Buti na nga lang at may natira pa rin na kaunti na agad namin kinain. Nakakuha pala kami dyan ng tatlong piraso at buti na nga lang din at naabutan namin kasi malapit na rin lang talaga silang malaglag lang sa sobrang hinog. Pagkatapos nga namin mamitas ng uloy ay dumaretso naman kami din sa puno ng mabolo. Yung totoo talaga ay simula bata pa lang ako, ang pagkakaalam ko ay hindi ito nakakain at hindi rin talaga ito pinapansin din sa amin. May nakapagsabi nga rin lang sa akin na napanood ko din lang na nakakain at paborito nga daw to ng iba. At buti na nga lang at may isa kaming nakitang hinog na kaya matitikman na rin namin. At dahil nga hindi pa rin umuulan at nakikisama din talaga ang panahon sa amin, kaya naman patuloy kayong manood at marami pa talaga tayong apuntahan. Alam niyo tong mga inapuntahan ko, eh ganito kami palagi nung mga bata pa kami, kung saan saan talaga kami nagpupunta at kung ano-anong prutas ang aming nakukuha. Kaya naman nakakatuwa talagang balik-balikan yung mga gawain namin nung mga bata pa kami. Hindi nga lang sila yung mga kasama ko ngayon, pero pamihadong pag nagsiuwian ulit ang mga yon, eh uulit-ulitin din namin yung mga ibang gawain namin nung mga bata pa kami. Sa paglalakad pa nga namin, eh ang dami talaga naming prutas na nakikita at lahat ng yan eh hindi sa amin.
Pero mababait naman ang aming mga kapitbahay at bukod sa kanilang kabaitan, eh wala lahat ng mga nakikita nyo kundi dahil sa kanilang mga kasipagan. At pati nga mga isda ay anong babait din, imbis na lumayo sa amin, eh sinalubong talaga kami. Sayang nga lang at wala man lang kaming dalang pagkain para sa kanila. Bandang itaas naman ng fish pond na yon, eh makikita ring malalaking tambis na sobrang daming talagang bunga. Nalalaglag at nabubulok nga rin lang. Wala din kasing lasa talaga aring tambis na ari kumpara dun sa maliliit na tambis. Sobrang tabang kasi na rin, kaya wala din kumakain. Tabing puno nga lang din ito ang puno ng makopa at dahil nga may kataasan ng mga bunga, kaya hindi ko na sila pinaakyat at sumungkit na nga lamang ng isa. Dahil gusto ko nga lang din na ipakita sa inyo na ganari talaga yung makopa sa amin, ibang-iba sa tambis. Kaya magkaiba talaga yung makopa sa tambis dito sa amin at para sa akin ay mas masarap ang makopa lalo na kung hinog na hinog na. Medyo maasim pa rin kasi yung nakuha namin. Siguro kung mababa lang ang bunga ng makopa na ari, e pamihadong ubos ari sa amin o baka hindi na rin namin naabutan kasi masarap talaga to. At hindi ko na nga rin matandaan kailan ko ari huling natikman. Mga bata pa rin talaga kami no. At sobrang tanda na nga rin ang puno na yun at hanggang ngayon ay namumunga pa rin kahit ilang bagyo na ang dumaan. May nadaanan pa nga kami na bayabasan pero dahil inabot na kami ng tanghali kaya nagmadali na kaming umuwi.
May
At talaga namang trespassing na eh makuha lamang ang pinya ng kapitbahay.
At
At ari na nga ang mga prutas ng aming mababait na kapitbahay. Talaga namang pag nandini ka sa probinsya ay makakalibre ka. Inihaw na nga pala namin aring tatlong pirasong kabuti na binalot namin sa dahon ng saging tapos pinagaan lamang ng kalamansi. Eh ayos na nga namang ulam eh. At pagkatapos nga namin mananghalian, eh ari na nga ang mabolo at amin ang atikman. At pati nga si ate ay hindi makapaniwala na nakakain daw to. Kaya nung tinikman namin, eh okay din naman pala ang lasa. At dahil hapon na, kaya inayos ko na aring mga adaling ko sa bahay. Nakapamalengke na naman nga ako ng libre din sa bundok. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!